Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po saating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Inaasahang makakatanggap na ang ating mga senior citizens ng kanilang unang buwanang pensyon na nagkakahalaga ng 1,000 pesos at ayon ito sa DSWD at ito ay pinamahagi noong Pebrero 2. Ang balitang ito ay nakalap sa Inquirer Net. Minarkahan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang unang pagbibigay ng social pension para sa mga mahihirap na senior citizens noong Pebrero 2, habang dumalo naman si First Lady Louise Araneta Marcos. Sinabi ni Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na ang Republic Act No. 11916 na nagpapataas ng pensyon ng mga senior citizens ay para parangalan at pagkilala sa mga sakripisyo ng mga senior citizens. Ayon pa sa kanya, ang batas na ito ay parangal sa mga sakripisyo, malasakit at pagmamahal ng walang sawang ipinagkakaloob ng ating mga lolo at lola. Itinaas ng Republic Act No. 11916 ang buwanang pensyon ng mga mahihirap na senior citizens mula sa 500 pesos hanggang 1,000 pesos. Dagdag pa niya, ang inyong pakikiramay sa pagkilos, integridad sa paglilingkod at pagkakaisa sa komunidad ay ang mga gabay na prinsipyo na ginagawa ng DSWD isang napakahalagang puwersa para sa kabutihan ng ating bansa. Nasa 4 million na mahigit na senior citizens ang sakop ng Social Pension Program para sa taong 2024, ito ay ayon sa DSWD.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!